<laughs> Mr. Bean karuan. Morning. Ba, aga nagising. Ano, wala pa yung araw. Uy, nahawa na ata sa akin. Kay ate, na, ng sipon. May halak-halak po siya. Di pa kasi tumutulo yung sipon ng ganyan kaliit na baby, no. Pero, pagising-gising siya, hindi naman po umiiyak. Parang ano lang. Yan, ganyan. Naiinis. Wawa naman. Kiss kasi ng kiss mga kapatid niya. Oh. Ulo. Ba, ito, labas tayo na. Labas na lang na. Nagpapaaraw yan na. Vitamin D. Ha? <laughs> Tara. May takas, oh. <laughs> May tumakas sa bahay. Na. Ganda damit natin, ah. Aching! Aray! Patay na! Sipon si Nene. Ano, kailangan mo nang isuot to dahil malikot ka na, baka mahulog ka dyan. Tama ba? Lang. Ano, nasisilaw ka ba? Ba, nasisilaw? Hindi. Nagpapa-cute lang. <laughs> Puti yung ano niya na naman. Kahit lagi dinilinis. Puti lagi, kakadede. Na. Gagalaw mo yan, ah. Bigat mo kasi.
Silaw yan.
Nasisilaw nga ata. Nakaano dito sa araw.
Uy. Uy.
Ay, lalong nasilaw, Papa Yam. Tinutok mo.
Nasisilaw ka?
Lalong nasilaw.
Nasisilaw yung apong yan.
Oh. Tinutok ni Lolo, no? Oh, oh.
Ano?
<laughs> Nasisilaw.
Oo. Oo, napagagising mo ngayon, nakapasyal ka, no? <laughs> No, nakapasyal ka ngayon, no? Oo. Pagka magagising, oo.
Papakuha na, oh. Papakuha na yan.
Pagka magagising, pasyal-pasyal dito, no? No?
Talikod mo na lang, Papayam. Nagdadatingan ng mga boys. Ano na eh. Oras na. Na, dadatingan na. Ha? Aalmusal na sila. Si Kuya Esong.
Kaya talo ko. Kaya talo tayo kinta, 7 na te.
Nagluluto. Ano bang almusal nila? Baka ginawang 11. Uy, ang pogi ng baby ko na yan. <laughs> May nangangaroling po. Dito ka, Kong. Mangaroling ka dito. Nangangaroling si Tito Kong Kong. Ha? Ano? Ha? Yan na. Nainip na. Nainip na.
<laughs> Aniyo, niyo.
Papakuha na yan.
Ano? Ha? Pag magagising, pasyal dito sa labas, no? Oh.
Maaga po yan lagi nagigising.
Oh.
Hindi ko lang binababa agad kasi antok na antok pa ako.
Oh. Ano?
Tapos matutulog din siya ulit nun.
Ay. Oh. Dal, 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 dal pa yan, no? Ah, dal, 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 dal pa yung apo kong yan, no? Oh.
Pag nagising na madaling araw, ay grabe po sa ingay.
Ano?
Sumisigaw.
Oh, oh, oh.
<laughs> Pag alam na tahimik, tapos siguro gusto nang magpababa.
Ano? Oh.
Mas gusto niya kasi sa baba dahil mas sanay siya sa baba.
Ano? Hmm.
Gabi lang siya umaakyat sa room.
Na, hinahanap-hanap yung chandelier mo, no, no? Hinahanap mo yung chandelier mo?
Sigaw ng ano, sigaw ng sigaw.
Ha?
Oh.
<laughs> Oh.
<laughs>
Ano?
Pretty. Pretty. Ano, Pretty? Ligo ulit. Ha? Ligo ulit.
May order po ulit si Mayora ngayon. Ha? Ayan. Maaga ang pick up ng lechon. Na, Bem Bem. Ano? Ha? Diyan ka muna. Chillax, chillax. Paaraw. No? Ay, sleepy na naman. Nawawala pala ang bundok. Nagtago. Ayan na si Lolo. Si Lolo muna sa'yo, no? Pakarga ka muna kay Lolo. Ha? Mabigat ka na din kasi.
Oh.
Ganda palang mag-ano dito. Sarap mag-almusal. Hindi pa mainit. Medyo makulimlim kasi. Yun doon dahil walang umbrella. Yung ano, hamog. <laughs> Medyo basa yung mesa doon tsaka upuan. Dito, hindi. Yan. Coffee time. Tinamad na ako magluto pa ng almusal kasi mamaya pa naman mga bata. Kaya pandesal lang ako. May itlog pa doon. Hard-boiled. Niluto ni ka-farmer kaso di ko feel na hard-boiled ngayon, umaga.
Biyasa na kasi.
Tuwang-tuwa naman sa kausap. Nauto siya ni Neo. <laughs>
Kakarga na eh. Wala siya pala yung katawa na putak na marikunan mo yan.
Nagpapakarga. Kaya nga,
Eh.
nagmarunong na po kasi siyang magpakuha. Inaangat na yung katawan. Pagsawa na siyang nakahiga. Nagpapasaklolo na.
<laughs>
<laughs>
Ah, niloloko na yun.
Binaba ko kasi medyo ano na siya. Kanina umaga parang wala sa mood dahil yun nga, siguro nagbabarado yung ilong. Mukhang nahawa kay Ate Chichi. Sa akin din. Ako yung nahawa kay Chichi eh. Sa school po kasi nila, ganun din. Madalas absent, absent kasi marami na po silang magkakaklase. Hindi na maiwasan na nagkakasipon, nagkakahawaan yung mga bata. Si Neo lang naman ang ano ko doon dahil syempre hindi pa basta-bastang pwede maggamot pag baby.
Si Rowan, malaki na rin naman. Tao na yon. <laughs> Nia! Ano kayang almusal nila doon? Parang may sinasandok na ano, sabaw. Ah, sinigang.
Tang sigang na pa na ito eh. Kaya papalig ko tsaka peprito ng tuyo. Kaya ang tuyo ang dala ng danapan.
Sinigang na manok at tuyo. Ang ulam. Dala ng bisita?
Hmm. Dala na.
Si Tita Benita.
Dala yan naman dahil kaya.
Ah, may daing ding bangus.
Bangus eh. Boneless.
Boneless.
Punta na lang po tabi.
Kasi madami yung lunch namin kahapon.
Ito ang talbos
May sobrang sinigang na manok. Ayun o, naalmusal pa ngayon. Pero bihira yung nag-uulam ng sinigang sa umaga. <laughs> Pero kung no choice, eh di ulamin.
Magtatanong mo din, siyempre.
<laughs> Tsaka tuyo. Tuyo ang the best. Parang gusto ko tuloy ng tuyo. Tuyo ng Pangasinan. Ay! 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 Silipin ko lang almusal doon. Baka mapakain ako ng tuyo. Yun. Masarap pala ulam nila. May alimango. Ipit ng <laughs> alimango na lang. Ayan na. Tuyo. Sinangag. Yung sinigang. Dami ng fried rice. Eto. Suspense. Bumalik kaya yung kalapate?
Okay.
May pag-asa pa daw eh. Hanggang ngayon, no? Layo naman kasi first time Marikina.
Binigla niya po eh.
Oo. Floating ano pala to, no? Floating island. Yung kangkong, paiba-iba pala ng pwesto. Ayun si Rambo, oh. Tapos na yung lechon, nagkakalapatid na dun.
Datang kayo, matsune.
Dapat.
Pabuti yan, di ba?
Mas magaling yung kanya kasi sanay yung mga kanya eh.
Wala man tinatay pang masandok pa mo.
Si ka-farmer, ano, hindi man sanay yung mga kanya. Dito lang sa dam pinapakawalan yun eh. Kaya first time magpakawala. Sabi niya, after 3 months ata, no, doon pa lang ata siya magpapakawala kasi sasanayin muna.
Natukso siya kahapon. Ayan. Kaya di siya makatulog. Nalungkot na sobra. <laughs> Masakit palang di uwian. Napatikim ako ng fried rice. Uy, bakit? Ayaw na kay Lolo? Ha? Ayaw na kay Lolo ng baby? Uy!
<laughs> Ayaw nang upo.
Papakuha na. Oh, ayaw ng upo.
Ayaw nang upo.
Opo, oh. Gusto lakad-lakad.
Kaya mo rin gagawin kalapati ba?
Yun ang tanong ng lahat. Umuwi kaya ang kalapati? Si Dex at Rizal. Natawa ako. Kasi hindi nila nagawa yung motor kagabi. Sabi ko, gamitin na nila yung isang tricycle dito, yung service-service namin. Kasi para hindi na sila gabihin tapos baka umulan pa kagabi. Sabi ni Dex sa akin, hindi, magagawa naman daw yun. E di, pumasok na ako. Ngayon, dumating sila <laughs> naka-tricycle. Yun din pala ang ginamit. Oo nga, oo nga. Ong-ong. <laughs> Huwag kang gagaya kay Kuya Ong-ong. Ong-ong, di mo makausap ng matino. Kagabi, anong oras na? Nag-chat pa si Ann sa akin. 11 something. Tinatanong kung gising pa si Chichi, may itatanong daw. Sabi ko kanina patulog si Chichi, 9 p.m., maaga po yun natutulog pag may pasok. Tapos, bakit ba? Sabi kong ganon. Nawawala daw yung toothbrush ni Ann, yung bago ata, hindi mahanap, nandun lang sa room. Tapos, ayun. Eh, si Rowan nasa baba. Sabi ni Ann, gusto daw, hindi na daw tinanong si Rowan dahil alam daw nila wala namang matinong makukuhang sagot. <laughs> Lolokohin lang. Eh, tinry daw nilang tanungin. Sabi daw ni Rowan, sumagot naman ng matino. Nandun daw sa laruan niya ng Lego, nilagay niya daw doon. Nandun nga. <laughs> Sabi ko, hindi naman sa lahat ng pagkakataon. Ong-ong ng ong-ong si Rowan. <laughs> Oh, oh. Anong tinitignan ni Bunaynay? Ano yon? Papayam kayo na lang ba naglagay niyan? O nakalagay na talaga? Ano yan, tape?
Ang tali.
Hindi, ano yung nakano sa mga dugtungan?
Tatali niya.
Ah. Yan, hindi yung ano, yung isa. Para saan?
Tatali na ka eh.
Antok na siguro ulit to. Cranky na.
Natulog na.
Daming ibon, no? Yung bintana ni Chichi, madami ng ipot ng ibon dahil hindi, walang nag stay sa room pa ni Chichi. Laging tahimik. Napansin ko kahapon sa labas. Ang dumi na pala nun, Papa Yam, yung bintana ni Chichi, ang dumi sa labas. Tambayan kasi ng ibon. Sana yung kalapati wag naman tumambay. Gagawa ako ng pantakot sa taas. Scarecrow. <laughs> Na may ano, yung nagsasalita, yung nakakagulat, parang sa Divisoria.
O dati niyang maluto mo tayo misal.
Yung maingay, pasok mga suki, 20-20 lang.
O dati.
<laughs> Mr.Bean Karuan! Mr.Bean! Isa pa, isa pa. Gumagaya si Natnat. <laughs> Galit si Natnat. Kakagatin ka niya. Wag mong ano. Isa pa nga. Eh. Harap ka dito, harap. Dito mo lagay. Yan. Dito ka, tingin ka dito. Yan. O, sige, go. Isa pa. Sige pa.
<laughs> Ikaw nga, ikaw.
Baby.
<laughs> Galing ah. Nasusundan niya yung beat.
Bibiyo.
Nagubad. Nagubad ang isang bata, oh.
301.
Hi, Kabebe! Sumama kami kay Papa. Bumili ng seedling ng papaya. Sumabit. <laughs> Oh!
Ha?
<laughs> Ang arte. Sticker lang na maliit.
Gogo?
Hmm?
Gogo, bibi, ong ong.
Eh? <laughs> Pinagsasabi mo. Go!
Mama, kanina pa ito nasa.
Tignan niyo naman ang baby ko. Iniwanan kong tulog. Pagbalik ko, tulog pa din. Puyat. <laughs> Hindi naman po siya napuyat. Pero maaga lang nagising. Nagbabawi. <laughs> Kakagigil.
Ngipin lang ginagamit namin.
SM? Oo po. Punta tayo ng SM? School ni ate. Hatid natin si ate. Ay. <laughs> Mag-school ka na din na. Ha? Pasok ka na rin sa school na.
May sabit po ngayon. Oh. <laughs> Hindi pa po kami nakakalabas ng baryo. Tulog na. <laughs> Hi, kabebe. Nasa SM po kami ulit, natuloy. Ano? Tignan natin si Rowan kung maaalala niyang pumasok ulit sa Toy Kingdom. Wala naman po kami balak pumunta sa Toy Kingdom ngayon. Bilis mo, lakad ka na. Tignan lang natin. <laughs> Happy siya. Talagang iba ang kasiyahan niya. Ayun na yung SM. Ay, happy daw siya. Happy, happy. <laughs> Rowan, tabi. Lakad na. Vlad Kiki daw. Si Vlad and Mickey. Nakita niya na naman. Toy Kingdom na po to. Lakad ka na, lakad. Bilis. Ay, hindi.
Hindi naman siya batang mapilit eh.
Oo, hindi. <laughs> Bombomba daw. <laughs> Spider-Man! <laughs> Oh.
Bago yun, ano?
Oh, oh, oh.
Ayan o,
Picture kita? Ah, sige. Huwag mo na.
Chi, huwag mong turo.
Huwag mo nang ituro yun. Tara, tara.
Ang bonbon.
Di naman po siya batang mapilit. Ah. Tara na, tara na. Basta masaya lang siyang ganyan.
Don't too far.
Hindi na mahinang klase na yung naka-display nila ngayon. Yung nabili namin last time ni na Chichi, yung gamit-gamit nila dun sa farm. Matibay eh, kahit si ka-farmer kaya. Na?
Sakto nagkasimba kami, Coming girl.
Ah.
Ano daw? Ayan, nakauwi na po kami. Kasama namin si Bunene. <laughs> Ang gulo kanina, hindi na nag-video. Magulo pala si Owan. Makulit. Uy, gutom na. Ah, bye-bye na tayo. <laughs> Galit na, galit na si Nia.